Magandang balita naman para sa mga manggagawa sa Region one at Region six. Nilagdaan na ng panibagong wage orders na magbibigay ng dagdag sahod sa mga manggagawa sa Region one at Region six. Para sa detalye si Sofia Potenciano, una sa balita.
Nakatakdang magtaas ng minimum wage sa ilang sektor sa Ilocos Region at Western Visayas Region matapos aprobahan ng Regional Tripartite Wages and Productivity Boards ang bagong wage orders. Ayon sa Department of Labor and Employment, nakatakdang i-implement ang apat na panibagong wage orders sa November nineteen, twenty twenty-five. Tinatayang nasa halos apat na raang libong minimum wage earners ang magbebenepisyo sa increase na ito. Sa Ilocos Region, aabot sa forty-five pesos ang dagdag sahod sa non-agriculture sector na may mas mababa sa sampung empleyado. Gayon din sa agriculture sector. Habang thirty-seven pesos naman ang increase sa non-agriculture sector na may sampu o higit pang empleyado. Sa Western Visayas, aabot sa thirty-seven hanggang forty pesos ang wage increase na ipatutupad depende sa uri at laki ng establishmento. forty pesos naman ang dagdag sa daily wage ng mga nagtatrabaho sa agriculture sector. Mahigit seven hundred thousand above minimum wage earners naman ang inaasahang indirectly makikinabang sa wage increase sa Regions one at six. Ito'y bunsod ng pag-aayos ng wage distortions na maaaring resulta ng increase. Sa ilalim din ng bagong wage order, makakatanggap ang mga kasambahay sa Region one ng pitong daang pisong increase habang limang daang piso naman sa Region six. Ayon sa DOLE, ang wage increase ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na tiyakin ang regular at napapanahong pagsusuri ng regional wage rates upang mapanatili ang katarungan para sa mga manggagawa at empleyado. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Sofia Potenciano, AlaUnasaBalita, Congress T V.